Hello, good morning, Surigao. So, sa mga gusto magpapayat, atong ipaagi sa exercise, pwede mag-walking-walking or mag-jogging kita, guys. So, dili day kalit-kalit ang pagpaniwang, no, nay uban nga gusto na mo magic, gusto na mo gamay, gusto mo niwang, naay mga angayan nga timan-an. So, mga tips nga atong ihatag karon gikan kang Dr. Willie Ong. So, sa taas diha og cholesterol, adunay high blood pressure ug uban pa nga mga sakit, importante nga atong timan-an kining musunod nga mga tips, mga kaigsuonan. So number one, sa atong mga nanay, kung mamalingki kita, atong pilion tong mga karne nga walay tambok. Mahilig ra ba kamo sa humba, no? Labi na kung fiesta. <laughs> So atong pilion tong mga unod lang, atong paliton para mao atong lutuon, guys. Kay syempre atong timan-an nga ang katong mga oily nga mga pagkaon punong-puno sa cholesterol. Ikaduha usab, mga kaigsuonan, imbes na mahilig kita sa mga fried foods, mga prito na mga pagkaon, atong testingan kining steam lang bitaw, kini mga gulay, ato lang paasuhan or pabukalan. Pwede usab magsugba-sugba kita, guys. Ikatulo, sa paggamit og mantika, kailangan gamay lang atong ibutang kay ang mantika manggod puno siya sa calories. So sa mga adunay high blood, taas ang kolesterol, delikado siya. So kung magtimpla usab kita ng pagkaon di ay, kailangan hinay-hinay ang pagbutang ng asin, dili ibigla, dili idiretso. Ikalima, kung nag-andam kita ng pagkaon or mangaon na kita, sa inyong balay, guilty ka mo, basin dagko inyong mga plato, no? So kailangan di ay, guys, gagmay atong gamiton nga mga plato para atong agnihon ang ato ang kaugalingon nga busog na ko, dapat kini na akong ibutang sa ko plato, kay the more di kadako ang plato, the more taganahan mo kaon, daghan ang atong ibutang. Syempre mindset, ako ning hotdon kay ako ra ba ning gikuha. So magsugod kita sa atong pagkaon, gigutom na ka. Moinom kita daan og tubig, guys, or ining sabaw para atong agnihon tong kaugalingon nga busog na ko kay naa na may sud ang atong tiyan, di ba? Tapos ato pong atong huna-hunaon na example, sa una kada kaon nimo tag isa ka plangganita, atong sukdon 1 cup of rice ana, no? Kung dako ka og kaon ng rice, hinay-hinay, hinay-hinay atod maanod imong kaugalingon. Pwede usab kita mag-snacks, mga kaigsoon. Ayaw pagutuman yung kaugalingon na mag-diet ka mo kay gusto mo muniwang, basin masakit na hinuon ka mo. So mukaon kita ng mansanas, mag-snack kita ng saging or pandesal. Tapos importante gyud na di ta magutman, naay sulod ang atong tiyan. So mao na to mga tips karong buntaga kung saon ang healthy nga pag-diet, dili tibo ang imong pagpaniwang. So good luck kanatong tanan. Mara na buntag, Surigao. Thank you.